Sigaw ng mga fans ni Marian Rivera. Vice Ganda, hindi ikaw ang reyna ng GMA. Nakikisukob ka lang.
Dalawang bigating celebrity na sina Vice Ganda at Marian Rivera pinagsabong ng mga loyalista sa Kapuso Network kung sino ang tunay na reyna. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat! Naging matagumpay nga ang unang episode ng It's Showtime nitong April 6, 2024, Sabado ng tanghali kung saan nagsanib puwersa ang dalawang higanteng network na Kapamilya at Kapuso na naging matagumpay ang resulta kung saan inilampaso ang katapat na programang Eat Bulaga sa TV5 kung saan nakakuha ito ng 9.6% habang 4.4 naman ang Eat Bulaga. Sa kabila nga ng tagumpay ng nasabing noontime show ay inulan naman ito ng iba't ibang komento. Base nga sa report ng CFM ay umalma raw ang mga supporters ng tinaguriang reyna ng Kapuso Network na si Marian Rivera sa sinabi ni Vice Ganda na siya ang may hawak ng titulong reyna ng GMA dahil sa ginawa nitong pag-upo sa logo ng Kapuso Network na nasa building nito. Katwiran pa ng homegrown talent ng Kapuso Network, si Marian Rivera ang tunay na reyna at samantalang si Vice Ganda ay nakikisukob lang daw sa nasabing network.
Unahin na natin, ako, mainit itong labanan na ito. Dahil syempre nga po, nung nakaraang Sabado, sa unang sultada ng itong It's Showtime sa GMA7, pansin na pansin naman natin eh, di ba?
Mm.
Nagsanib puwersa ang mga kapuso, ang mga kapamilya, at ang mga trolls ni Vice Ganda sa pagsasabi, naku, siya na talaga ang reyna ng GMA7, lalo na nung maupo siya doon sa mismong logo ng istasyon.
Mm. <laughs>
Sumigaw ngayon ang mga fans ni Marian Rivera na mula noon hanggang ngayon ay wala pong nakatitinag sa kanyang pwesto bilang reyna ng GMA7.
Ayan na.
Ang kanilang sabi, Vice Ganda, hindi ikaw ang reyna ng GMA. Nakikisukob ka lang. Anong masasabi mo, Romel Chika?
Ay naku, ang masasabi ko diyan, ito pa sa mga nabasa ko, dudugtungan ko pa yan. Magmula daw nang pumasok sa GMA, ang feeling daw ng mga nanonood ay parang game changer daw ang peg ni Vice Ganda. Mukhang siya oo, di ba?
Ayun. Ano, Redo nga may nag-text kahapon, di ko lang nabasa eh. Sabi nila, nakakaumay namang manood ng Showtime. Puro ilaw, puro daldalan, hindi nakaka-enjoy. Ganon, yun ang sabi nila. At eto naman ang sabi ni Juris Dr. Channel, napakaagang buena mano. Hay nako, nananaginip na naman ang gising itong si Vice. Ang pagiging ilusyonada at hambog kailanman ay hindi niya talaga ikagaganda. At sabi ni Ching Bautista Silverio, Hi, Nay, pwede ba, Vice, huwag kang mag-ilusyon na madedethrone mo si Marian. Wala kang K, sampid ka lang, Vice. Ilagay mo yan sa kukote mo. Yon. Bakit hindi sasabihin ng ating mga kababayan na sampid? Eh, hindi naman talaga siya homegrown talent ng GMA. Eh, si Marian Rivera talaga ay nandun na at meron na talagang trono mula noon hanggang ngayon at wala pang nakakapagpaalis sa kanya doon sa kanyang upuan. Di ba?
Opo. At saka maraming nagtaka doon sa pag-upo niya doon sa puso na logo ng GMA na parang kung yung ngang mga reyna rito, hindi ginawa yan, anong ibig sabihin to?
Oo. Hindi nagtangka. Oo.
Oo.
Hindi nagtangka. Eh di ikaw may gusto kang patunayan. Tapos eto, sabi naman ni Boycie, kaya nga Vice, up to now, NPA pa rin kayo mula nang mawalan kayo ng prangkisa. Kaya wag mo nang magreyna-reynahan. Eto naman sabi ni John, that's the right term. Magreyna-reynahan dahil hindi ka magiging reyna pagka may nakaupo na sa trono. Ang trono ay ibinibigay ng kusa, hindi inaagaw, sabi ni John.
Ay.
At sabi naman ni Tita Julie Paras, andito lang ako, tahimik na nakatutok sa CFM.
<chuckles>
Inaatake na <laughs> naman ako ng acid reflux. Ayan.
Oy.
Pero ang kanyang ano, at sabi ni, nako si ano to, Paolo Ubalde, Nay, wala po akong pake sa mga sanib puwersa. Ang alam ko po, lahat sila mga chuchu. Ayokong basahin yung term ha. Pinangungunahan ng kabayong mayabang na yan. Okay. Heto po, eto, totoong totoo to. Ngayon po ay napaka-aktibo ng mga trolls ni Vice Ganda para kalabanin ang mga vloggers na tulad namin, ang mga tagapaghayag po ng mga kwento tungkol sa kanya. Talagang sobra po ang kanilang panlalait, panglilibak at pagdedestabilisasyon sa Eat Bulaga at sa amin. Alam nyo, hindi naman yan ang pinaniniwalaan ng publiko. Tatandaan nyo to. Tayo pa rin ang may hawak ng susi ng ating kasiyahan sa telebisyon. Kung sino ang gusto ng ating puso na tutukan, yun ang panonoorin. Hindi nakukuha yan sa sapilitan. Yun lang naman yun, di ba?
Correct. Oo. Tsaka speaking of active na active talaga sila lahat na super active.
Nakakaloka.
Okay, naku, deadma lang, deadma ang mega.
Oo, totoo yan.
Oo, deadma lang, oo.
At kahit kasing gasgas na ng gomang wala na talagang mga spike ang aking linya. Kapag kami nagutom bukas, hindi kayo bibili ng bigas namin. Kami pa rin.
Bukod sa pinagsabong ang dalawang bigating star na sina Marian Rivera at Vice Ganda ay may umuugong din na balita na ayon pa sa bagong sitsit ng source ni Nanay Cristy Fermin na ito ay totoong totoo na may nakuha silang kwento. Ngunit nag-iwan pa rin ito ng malaking question mark sa kanila ang katanungan na di umano ang kontrata sa pagitan ng Kapamilya Channel at Kapuso Network tungkol dito sa It's Showtime bilang pambato nilang noontime show ay hanggang Disyembre 2024 Lamang kung saan meron din umano itong usapan na kailangan nilang bantayan ang kanilang ratings dahil kapag hindi masustain ang kanilang ratings ay baka hanggang Disyembre lang ang ere ng nasabing noontime show. Para sa buong detalye ng kwento, narito ating panoorin ang video.
At eto, may nakuha akong isang napakalaking kwento.
Ayan.
Gaano po katotoo? Question mark po ito ha. Gaano katotoo na ang kontratahan sa pagitan ng kapamilya at ng kapuso tungkol dito sa It's Showtime bilang pambandera nilang noontime show ay hanggang sa Disyembre lang.
Ay.
Hanggang December lang. Meron po itong usapan na kailangan nilang bantayan ang kanilang ratings dahil kapag hindi, ang hanggang Disyembre lang ay talagang hanggang Disyembre lang. Di ba?
Ah, may taning pala sila.
Nung una, ayaw pa nating maniwala kay Barikutot, di ba?
Okey.
Oh, nung pala talagang meron siyang source sa loob.
Mm.
Pero itong source ko, hindi po ito nanununog, lalong hindi nangunguryente. Abangan po natin, bantayan po natin.
Ayan na.
Nung magsalita po kami na bago mag-Disyembre ay mawawala ang tahanang pinakamasaya, ang kumalaban sa Eat Bulaga. Ano po ang nangyari? Di ba nagkatotoo? Ang sabi nun, kakasuhan pa kami dahil inuunahan daw namin ang kanilang timetable. Pero totoo po na wala po sa ere ang kanilang programa at ngayon, ito naman ang pinatutunayan ng aming mga sources. Hanggang Disyembre lang daw po itong It's Showtime. Kaya kailangan bantayan ang kanilang rating. Yun yun, di ba?
Hmm.
Ay nako. At eto pa, itong si Vice Ganda, hindi natin dapat na paniwalaan yung pagiging reyna niya. Ang pagiging reyna po ay binubuo ng maraming taon at matinding sakripisyo. Katulad ng ginawa ni Marian Rivera bago siya tinuring na reyna ng GMA7, siya po ay nagsikap at talagang ang trono ay pinaghandaan niya na makuha at ibigay din sa kanya ng kusa. Eh si Vice Ganda hindi pa nga kumikibo kung kinopya niya yung kanyang litanya kay Direk Darryl Yap, di ba? Ang dami-dami, kalat na kalat na yan sa mga dyaryo.
Wala. Mm.
Bakit hindi mo aminin ngayon at ng mga nagsulat ng speech mo sa unang sultada nyo na kinopya ninyo ang orihinal na mga salita, litanya ni Direk Darryl Yap? Oh, ba't walang umaangat sa inyo para magsabi na, no, hindi totoo yan.
Oh, 'di ba?
Nagkapareho lang kami ng mga pahayag. Nagkaroon lang ng pagkatotoo.
Hmm.
Di ba? Kung di pa namin alam, Vice Ganda, humihingi ka rin ng mga ibabato mong joke sa mga kasamahan mo, na mga kasamahan dati sa comedy bar.
Telebisyon correct, ayan na.
Oh, di ba? Magkano bayaran, Romel? Magkatuusan na tayo. Magkano ang bayaran sa bawat joke na ibibigay ng mga kasamahan nyo kay Vice?
Ang sabi nila 1,000 daw per joke.
Ayun.
<laughs> 1,000 per joke.
Kaya tinamad din tun si Vice at saka yung mga ano niya, tagasulat ng mga speech niya.
<chuckles>
Ba't hindi nyo ngayon kontrahin? Ang dami nang nagpapatotoo na kinopya mo lamang ang maraming salita pati tono ng pananalita kay Direk Darryl Yap. Hindi kayo orihinal. Yan lang ang ibig sabihin niyan.
Oo, ayan na.
At kahit pulaan nyo pa kami ng pulaan mula umaga hanggang gabi, gusto nyo meron pa kaming midnight snack, wala kaming pakialam.
Yun yun.
Tao ang huhusga kay Vice Ganda kung hanggang kailan siya mananatili sa telebisyon.
<chuckles>
Hindi kami. Hindi kami ang gumawa sa kanya. Publiko lamang ang magsasabi, oh, hanggang dito ka na lamang at maraming salamat po.
Mm, correct.
Yun yun.
<chuckles>
Diba? Nakakaloka. Sabi ni Tita Nene Olanday, nako Vice, huwag ka nga magrena-renahan ha. Masyado kang ilusyonado. Sabi ni Tita Nene Olanday. At eto pa, sabi ni Wating-Wating ng London, well, what do you expect from Vice? Tama lang ang pangalan niyang Vice dahil pumapangalawa lang. Oh, Presidente, Vice President.
Vice <chuckles> totoo naman ano, ang galing.
<laughs> Oh, di ba? Wating-wating. Ako, ang ganda-ganda.
<laughs>
Witty, ah. Witty, witty observation.
Oo. <unintelligible>
Vice, matagal nang may poste si Marian sa GMA7. Gaya na na Jennylyn and Michael V. Nag-uumpisa ka palang magtayo ng poste mo sa GMA kung maitatayo mo nga. Yun yon. At saka, tanggapin po natin, napakalinaw po ng totoong totoo katotohanan. Sus Mariosep naman, nakikisukob lamang po ang It's Showtime sa GMA7. Kolaborasyon po ito. Hindi po ito ginaganap sa kanilang orihinal na istasyon dahil nawalan sila ng prangkisa. Period. Yun lang.
Ayan na. <chuckles> Maliwanag, statement.
Okay. At saka yung destabilisasyon sa Eat Bulaga, sa Dabarkads, sa Tito Vic and Joey, magsama-sama na kayo. Pagbubuhol-buholin lang kayo ng ating mga kababayan na naniniwala na walang sino man na maaaring magpataob sa Eat Bulaga. Period. Yun ulit.
Hmm.
Oh, puro period, oh.
<chuckles> Oo, ayaw na, walang kasunod, walang kasunod, the end agad, the end.
Walang comma. Yes, oo. Please don't mention my name. Ang bayan ay pinababayaan ang mga ilusyonado. Pero tayo ay hindi papayag na maging reyna ng GMA7 si Vice Ganda dahil siya ay lalaki, hindi siya babae. Ayan na nga ba? Nadamay na naman po ang question ng gender.
<chuckles>
Tabi-tabi po sa ating mga kapatid na mahal natin na miyembro at tagapamuno ng LGBTQ+ community.
Mm.
Nirerespeto namin po kayo pero kailangan din naming respetuhin ang nag-e-effort na nagte-text sa amin dito sa programang Cristy Per Minute. Ayan.
<chuckles>
Okay? At sabi uli ni Ching Bautista Silverio, hindi ba plagiarism yung ginawa ni Vice sa speech na ninakaw kay Direk Daryl? Pwede siyang mademanda, mema lang ang yoka ba? Sabi ni Ching Bautista Silverio. Oh, plagiarism yun. Oo. Kapag naipon ang mga ebidensya, ang mga resibo na talagang kopyadong-kopyado, plagiarism talaga yon. Di ba?
Naku, ayun nakakaloka na yan. At ang mga
Tandaan po natin, kahit kambal, may pagkakaiba pa rin ang mga salita pa kaya. Di ba? Ayan yon.
Mm.
Sabi ni Lara Bay Abrigo, nanay si Freely po. Ah, basta ayoko kay Vice. Period. Wala na po, nay. Finish na po. Sabi ni Mayang. Sabi daw ni Freely, ang kanyang artist na asawa.
The end. <chuckles>
Ah, basta ayoko kay Vice. Nako, pag narinig nyo ang katwiran ng aking mga pamangkin na nasa Amerika at nandito, isa lang ang sabi nila. Kaya nga Vice eh, bisyong hindi namin gusto. Ayaw nila talaga kay Vice.
Hmm.
Sorry po, pero yan po ang katotohanan. Okay, eto. Si Jojo, fan na fan ni Ding Dong sa Family Feud. Pero ngayon lang daw hindi siya manonood ng episode ng Family Feud dahil si Masamang Bisyo ang guest. Yun ang tawag nila talaga, Masamang Bisyo kay Vice. Pamilya De Leon, mula ama, ina hanggang mga anak kabunso-bunsuan. Sa totoo lang.
Hmm.
Ayan na, mula kay Ferdy De Leon yan. At sabi ni Philip Villanueva, pag napalayas ang kabayong yan sa GMA, bubula na naman ang bibig at ganun ulit ang iniluwa kakainin. Ayan, ako, may sapusa, Philip Villanueva. Okay, isa pa kay Dan Clavesillas. Reyna ng Power Trippers, pwede pa. Wait ka lang dahil what goes up, ay nako, oo, really goes down, totoo.
Hmm.
Ayan, nako, totoo yan. Batas yan talaga. Kung ano ang umaangat, bumababa. Yun lang yon.
So, hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video.
Ay, nako.
Maraming salamat!